Isa na kasi kung padre pamilya. Siguro ako yung isang poste. Dahil may anak na rin kasi ako na lumalaki na rin. Siguro balak ko rin sa kanyang ituro yung natutunan ko.
Singkaban, kilala sa arko, no, tuwing may kasayahan. Tiningnan ko ay yung pinakamatandang diksyonaryo sa atin, yun yung kay Noceda at Sanlucar na nilabas noong 1754. So doon, meron ng salitang singkaban. Lahat ng gawa na mga kawayang merong dekorasyon, no? Yun yung definition niya. May galak kang nararamdaman tuwing makikita mo ang singkaban kapag nandun sa lugar kung saan may mga pagdiriwang.
Ang experience ko nung bata ko, nakalakihan ko na yung paggawa ng arkong kawayan. Masaya po pagka lagi kami may gawa. Buo kasing pamilya po namin. Mga 20 po ako nung nakikialam na po ako na parang interesado po ako sa ginagawa po nila. Sinabi ko sa lolo nung panahon na yun, pag maliliit na project, ginagawa ko na. Sige ka, kung talagang kaya mo na, di pagpatuloy mo ika yung mga nasimulan ko. Pag kami nagpapagawa sa akin, sinasabi ko kay Mang Kiko po siya.
So kapag inugat mo ang salitang diwang, isang matandang salita din siya. Na ibig sabihin, kapag nagdiriwang, meron kang inaalay. Dahil malalim nga yung pinagmulan niya, palagay ko yun yung dahilan kung bakit hanggang ngayon, buhay pa siya.
Nagsimula po kasi yung singkaban na yun sa tatay ng Lolo Kiko. Siguro pang-apat na generation po ako.
Si Francisco Eligio, siya yung isa sa pinakakilala kasi mahusay at mapino at maganda ang kanyang likha.
Madaling araw po kasi siya gumigising. Doon po kasi daw pumapasok yung isip niya para gumawa ng mga design po. Tuturo niya na po kung paano po yung gagawin, kung ano yung unahin, tapos yung mga sukat, bibigay po niya sa amin. Lagi po niya akong sinasama pag may mga event po. Unti-unti niya po akong yung hinahasa sa pagkakayas po.
Nakita ko yung proseso ng pagtatrabaho niya. Hindi ka pwedeng gagawa ng half-baked. Pero tahimik siya, ha? Kasi mahusay siyang mamahala eh. He designed, he managed, he promoted, lahat ng aspect na yon.
Ang payo po niya sa akin, lagi niyo lang tatandaan sa ginagawa niyo, sinsinan niyo yung mga ginagawa. Huwag niyong dalangan yung gagawin niyo. Huwag daw po kayo masisira sa taong ginagawa niyo ng arko. Yung po dapat po yung lagi po silang matutuwa sa ginagawa niyo. Ang laki po yung paghahanga ko sa lolo. Hindi lang po siya magaling na artist po, magaling din po siyang yung humawak ng mga tao, makisama po sa mga nagpapagawa. Sabi nga po niya sa akin, alagaan lang daw po yung mga tao, aalagaan ka rin niya.
Alam mo, ang taong merong pananagutan, commitment probably, hindi lang pangkabuhayan eh. You can do other things, right? But he opted this very, very intricate form. Sila kung kumayas, dire-diretso, hindi bababa sa 100 na ang stroke at ang rhythm ng kamay. Napakaganda. So meaning yung rhythm ng paggawa at pagkayas, galing dun sa puso niya.
Ang una kasing proseso, kukuha ka ng kawayan. Ang susunod ng gagawin doon, kung ano yung sukat na papagawa sa yung customer. Tapos, pag naputol mo na, kakayasin mo na siya sa poste. Yun na, doon na lilitaw yung pagka-arko niyang kawayan. Parang nagkakaroon na siya ng korting parang bulaklak. Yun na, ipoporma na po na sa kalsada yung arko. Pag naiporma na po, yun eh, unti-unti na po na siyang itatayo. Ang technique po niya, wag lang daw po siyang, wag lang po maiinip. Wag sinimulan niyo po nung magkayas ng umaga hanggang hapon, yun din po yung gagawin niya. Wala nang iba.
Dahil kay Tatay Kiko, mas naging hindi romantic ang tingin ko sa sining. Sa kanya, dahil taong-tao siyang kausap, ang pagtingin ko sa folk art, buhay siya. Kung mamatay siya, may dahilan. Kung mag-persist siya, may dahilan. Maaaring materially, lalo na dun sa karanasan ni Tatay, masasabi kong hindi well off. Si Tatay, when you talk to him, siya na yung pinakamasayang tao. Hindi ko ma-equate at ma-evaluate ang kanyang siguro kapos dun sa ligaya na binibigay sa kanya nung kanyang pananagutan para ipagpatuloy ang isang anyo na matanda na may kahulugan pa rin sa buhay niya, sa buhay ng komunidad, sa buhay ng bansa at maaaring sana sa buhay ng mundo.
Ang simbolo kasi sa singkaban para sa akin eh. Yun na yung talagang nakagasnan namin na hanap buhay namin eh. Siguro hindi na mawawala sa pamilya namin yung paggawa ng arkong kawayan na yun. Siguro hanggang matanda na ako, gagawa pa rin ako. Yung katangian na nakikita ko sa arko, yung matatag. Kailangan maging matatag ka eh. Yun eh, yung nangyayari sa atin ngayon, yung sa pandemya, kailangan natin tatagan eh. Hindi naman po ako nawawala ng pag-asa na mawawala din po yung pandemic. Babalik din yung dating sigla. Sinasabi ko sa anak ko, tuturo ko sa'yo pero mag-aral ka. Tuturo ko pa rin sa kanya yung nalalaman ko sa paggawa ng arko para hindi mawala yung paggawa ng arko.